Yung habang nasa bus kami, kukulitan kami, kwentuhan kami. Pero hindi ko mapigilan. Minsan natatahimik ako. Tulad niyan, pagtahimik siya, umiiyak ako. Alam ko malalim yung iniisip niya. Pero masaya ako para sa iyo, kuya.
Galaw. Nagpapatagal kita sa buhay. <laughs> Naglakad na kita. Kahit magsayaw ka dito, anong tagal, putris yan.
Napaagap yung punta namin dyan, kaya nag-lunch muna kami sa Wendy's. Tapos, ayan, maga-maga yung mata niya. Ako din, mamaga din yung mata ko. Nililibang ko yung sarili ko, nililibang ko din siya para makalimutan namin yung kanyang pag-alis. Picture-picture muna kami sa mga magandang lugar, sa airport. So, kaya pinicturan ko siya dyan. Sabi ko kay daddy niya, mamaya mo na kunin si Abdi. Pag maayos mo na yung mga gamit mo, dito muna siya sa akin. Kaya din yan yung picture namin dyan. Nagkukulitan pa kami dito after kami makita ng daddy niya.
Imipit ka dito, inipit ka.
Kasi nag-aayos pa yung daddy niya ng mga maleta.
Imipot. Imipot. May ilong akong nakita. Kita ang utak. Sa umpisa. <laughs>
Eh, paano yun sa inyo?
Ah, wala. Oo.
Wala pa.
Oo. Oo. Oo.
Ay, kita din, oh.
Ay, mas malaki yung sa ilong mo.
Hindi yung akin ay ano.
Mas malaki yung ilong mo, bakit gayon?
Kanino kaya ako nagmana?
Ay, hindi sa akin. Oo.
Hindi ko talaga napigilan yung sarili ko nang umiyak dito kung pagtalikod niya. Kasi nga ayaw ko ipakita na umiiyak ako. Kasi ayaw niya na umiyak ako. Tapos, pagdating ko sa bus, talagang dun ko binuhos lahat. At nung iyak na pinipigilan ko sa sobrang bigat sa dibdib. Pero syempre, ganun talaga. Para sa kanya din naman yun. Ginawa ko para sa kanya yun.
Hinanap namin sila dun sa itaas. At nakita namin sila dun sa dulo ng airport.
Kuya RD!
Kaya tuwang-tuwa ako kasi sabi ko baka nandito pa sila sa nag-check-in.
Sabi ko sa'yo, nasa dulo.
Kasi akala ko wala na sila dun kasi sobrang tagal namin dun sa
RD!
Baba. Tapos pagtingin ko, sabi ko hanapin natin.
Habol kita.
So ayan, nakita namin sila.
Makikita mo sa kanya na talagang excited siya. Talagang inaayos niya yung mga maleta. Sobrang excited siyang sumakay sa airplane. First time niya din sasakay sa airplane. Kaya nakikita ko masayang masaya naman siya kahit papano.
Huli ka.
So, ingatan mo lagi ang sarili mo, Kuya Artie. Mamimiss ka namin ng sobra-sobra. I love you. Your next chapter in life is going to be amazing.
I love you!
Alam mo yung masakit? First time ko maghatid sa airport. Tapos sa isang tao pang sobrang mahal na mahal ko.
Dito na. Hi!
Sabi niya lahat sa mga friends ko, "Bantayan niyo po si Mami ha." Ito yung eksena, gustong gusto kong humagulgol pero pinigilan ko yung sarili ko. I love you, Kuya Artie. Ingat ka palagi ha. Ito yung mas masakit pa sa break-up. Grabe. Ang hirap magsalita ng bye-bye, goodbye. Ikaw yung lalaking nag-iisang ayaw na ayaw ko mawala sa buhay ko. Ayaw ko maagaw ng iba sa akin. Because I know your love for mommy is napaka-genuine and worth fighting for. Naway lahat ng pangarap mo, anak, natupad.
Yung sobrang pinipigilan ko yung pag-iyak ko dito kasi ayaw niya makita na umiiyak ako. God has a big plans for your future. Sabi nga sa isang kanta, all will be alright in time. Okay? Huwag mo ako isipin dito. Enjoy ka lagi dyan, ha? You're the best big brother and son ever sa amin. See you soon, my love, Kuya RD.